Approval, trust rating ni na P B B M at V P Sara bumaba ayon po yan sa Pulse Asia. Parehong bumaba ang approval at trust ratings ni na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior at Vice President Sara Duterte ayon sa pinakabagong survey ng Pulse Asia nitong Setyembre. Base sa inilabas na resulta ng Pulse Asia survey nitong Lunes, October two, labing limang puntos ang ibinaba ng approval rating ni Marcos mula eighty percent noong Hunyo ay naging sixty-five percent umano ito noong Setyembre. Samantala, labing isang puntos naman ang ibinaba ng approval rating ni Duterte mula sa eighty-four percent ay naging seventy-three percent naman umano ito noong buwan ng Setyembre. Bukod dito, nakitaan din ng pagbaba ang trust rating ng dalawang top officials ng bansa sa naturang survey. Mula eighty-five percent noong Hunyo ay naging seventy-one percent umano ang trust rating ni Marcos, habang mula eighty-seven percent noong Hunyo ay naging seventy-five percent naman ang kay Duterte noong Setyembre. Isinagawa umano ang nasabing Pulse Asia Survey mula Setyembre ten hanggang fourteen, twenty twenty-three. Pero hindi lang po sa Pulse Asia bumaba ang ratings ng dalawang top government officials natin, kahit na po sa survey ng OCTA at sa pahayag ng Publicus Asia. Ngayon, kapani-paniwala ba itong mga survey na nilabas nila na bumaba ang trust rating at approval rating ni P B B M at ni V P Inday Sara? Parang hindi naman po kapani-paniwala ang pagbaba ng ratings nila dahil nakikita naman po <laughs> natin na napakadami ng ginagawa ng ating presidente para po sa bansang Pilipinas. Lately, nakita natin yung kamay na bakal ni President Bongbong sa pagtugis sa mga hoarders at smugglers. Meron na pong mga sinampahan ng kaso, yung mga smugglers, yung mga hoarders. At ito po ang tamang pagkakataon doon po sa nag-uugnay sa pangalan ni First Lady Liza Marcos. Ngayon po sa ginagawang pagtugis ng ating presidente sa mga hoarders and smugglers, ito na po ang tamang pagkakataon doon po sa mga may ebidensya, doon sa mga nagsasabing may resibo sila na nag-uugnay kay First Lady Liza Marcos, na nagsasabing ang kanya daw mismong kapatid ay konektado sa smuggling. Eh, ang tagal na natin naririnig yung balitang yan. Kauumpisa pa lang ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Ipinakakalat na nila yan. Yang issue na nagko-connect kay First Lady dyan sa smuggling. Bakit hanggang ngayon wala kayong maipakitang pruweba? Ito na nga oh, tinutugis na ng ating gobyerno ang mga smugglers, ang mga hoarders. Ilabas nyo na ang ebidensya ninyo na nag-uugnay kay First Lady dyan sa smuggling.
Atat na atat na kaming malaman kung totoo ito. Eh until such time na hanggang ngakngak lang kayo at wala kayong maipakitang pruweba at wala kayong maisampang kaso, hindi nyo kami mapapaniwala. At hindi maniniwala sa inyo ang karamihan ng mga Pilipino. Yung mga taong with sensible minds. Yung alam na kung kayo ay mag-aakusa, dapat yan merong ebidensya. Hindi pwedeng haka-haka lang, hindi pwedeng sali-salita lang. Handa kaming makinig, ilabas na ninyo yung mga pruweba ninyo na ang ating First Lady ay konektado sa smuggling. Eh paulit-ulit lang ang istorya ninyo eh. Kasi ba naniniwala kayo na kapag paulit-ulit ang isang istorya, kahit na ito ay negatibo, ay nagiging totoo? Eh sa panahong ito, hindi na po pwede yung marites-marites lang. Kailangan yan may ebidensya, yung sinasabi niyong resibo. Kasi kayo ang nag-aakusa. Dapat kayo ang maglalabas ng ebidensya. Sasabihin nyo, bakit hindi kumikibo si First Lady Liza Marcos? Alangan naman unahan niya kayo maglabas ng ebidensya, eh kayo nga <laughs> ang nag-aakusa. Baliktad na ba ang mundo ngayon? Yung inaakusahan ang unang maglalabas ng ebidensya? Hindi ba kayong nag-aakusa ang dapat na maunang maglabas ng mga ebidensya ninyo? Until such time, yan po ay haka-haka lang at kwentong barbero. Yung paninindigan ni President Bongbong Marcos dyan sa West Philippine Seas, meron na bang mga past presidents na nakagawa niyan na hindi nagpabuli sa China? Na ang iniisip ay ang kapakanan ng ating mga mangingisda at yung ating territorial claims. Yung pamimigay ng sako-sakong bigas na galing dun sa mga hoarded rice, imbis na ibenta ng halagang twenty pesos na hanggang ngayon ay hinahanap ninyo, hindi lang per kilo ang binigay kung hindi sako-sakong bigas. Hindi lang po sa isang lugar yan. Kung magbabasa kayo sa social media, kasi hindi ko alam kung ito ay binabalita sa mainstream media. Ilang lugar na po ang pinuntahan ng ating presidente at namigay ng sako-sakong bigas. Ang pagtanggal ng mga utang ng ating mga magsasaka. Again, may nakagawa bang mga past presidents niyan? Si Bongbong Marcos lang po. Panahon pa ni Corazon Aquino hanggang kay President Duterte. May naagawa ba niyan? Pagtugon sa mga problema ng bawat sektor ng ating sosyedad. Ginagawan po at hinahanapan ng solusyon ni President Bongbong Marcos. Tayo po ay kagagaling lang sa pandemya. At kailangan po gumawa ang presidente ng paraan para umangat ulit ang ating bansa. Kaya ito mga kino-question na pagbiyahe-biyahe ng ating presidente, ano ba ang mga kapalit ng pagbiyahe niya? Ilang bilyong piso na bilang pledges ang naiuwi ng ating presidente. Well, pledges lang naman yan eh.
Doon sa makikitid ang utak, oo, pledges lang yan. Kasi kunyari, hindi nila alam na yan ay may proseso. Ang alam nila, pag umalis si President Bongbong, pag uwi niya, may dala-dala siyang cash. Nabalitaan na po natin ilang porsyento na, mataas na porsyento na po ng mga pledges ang nagmaterialize. Ang paggalang ng mga leader ng iba't ibang bansa sa ating presidente, mga leader ng mga malalaking bansa, mga powerful nations, sunod-sunod ang pag-imbita sa ating presidente. Nangangahulugan lang that they recognize the presidency of Bongbong Marcos. At kahit na anong mga negative pa or yung mga propagandang inilabas ng mga dilawan para sirain ang pangalan ng mga Marcoses, wa-effect po sa mga leaders ng iba't ibang bansa dahil patuloy po ang kanilang pakikipagnegosasyon sa ating presidente at sa ating bansa. Ganun po kataas ang paggalang nila kay President Bongbong Marcos. And lately, isang magandang balita, yung ipinatitigil ni President Bongbong Marcos ang pass-through fees sa lahat ng national roads. President Bongbong Marcos suspended toll collections among local government units for any vehicles that are transporting any goods, according to a newly issued executive order in an E O published in the official Gazette late Thursday night. Marcos cited the need to reduce logistical and transportation costs to revitalize local industries. All L G Us are prohibited from collecting toll fees and charges upon all motor vehicles transporting goods or merchandise while passing through any national roads and such other roads not constructed and funded by L G Us pursuant to Section one fifty-five of Republic Act Number seven one six zero. Kasi nga naman, sa bawat fees na kinokolekta dito sa mga nagtatransport ng mga goods and merchandise ay ipinapatong nila sa presyo ng bilihin. So ito, kahit papano ay magpapababa ng presyo ng bilihin sa ating merkado. Pagtugis ng ating gobyerno sa mga makakaliwang grupo dahil sobra na ang ginagawang pagre-recruit nitong mga makakaliwang grupong ito. Itong mga kalaban ng gobyerno ang sumisira sa kinabukasan ng ating mga kabataan. At marami pang iba. Tapos, sasabihin ninyo, bumababa ang approval and trust ratings ni P B B M sa ni V P Sara? Kahit anong smear campaign pa ang gawin ninyo, hindi nyo na po mabubulag muli ang mas nakararaming Pilipino dahil nakikita po namin yung mga achievements ng ating presidente. Yes, hindi naman po lahat agad nahahanapan ng solusyon tulad ng pagtaas ng bilihin.
Which is, hindi lang naman po sa atin nangyayari. Unless, makitid talaga ang utak nyo na aakalain ninyo na sa Pilipinas lang tumataas ang bilihin. Or ang krudo, or ang gasolina. Sa bagay, wala po talaga tayong magagawa sa mga taong sarado ang isip. Yung imbis na makipagtulungan sa ating gobyerno, mas nanaisin pa nila na tayo ay bumagsak, na tayo ay hindi makabangon. Para bang pag bumagsak ang gobyerno, kami-kami lang ang babagsak, kayo, yung mga anti hindi. Meron pang mga pa-impeach-impeach pa. Mapapa-impeach nyo si President Bongbong Marcos at saka si V P Sara? Eh katatapos lang ng eleksyon, eh pinakakalat nyo na yung mga oplan-oplan ninyo. Kesyo pabababain si President Bongbong Marcos, pauupuin si V P Sara, ngayon pati si V P Sara may mga impeach-impeach daw, na sila na rin ang nagsasabi na yung mga kasong gusto nilang ibato kay P B B M sa kay V P Sara ay mga hindi naman nagwawarant ng impeachment. So, you have to work harder, people. Yung mga nagnanais na ibagsak ang gobyerno ni Bongbong Marcos, hindi po kayo magtatagumpay. Matatapos po ni President Bongbong Marcos ang kanyang termino hanggang twenty twenty-eight. At kapag kayo ay minalas-malas pa, ay susunod po si V P Sara as the next president. Gising na po ang mas nakararaming Pilipino. Hindi nyo na po ulit mauuto. Hindi nyo na ulit mapapaniwala sa inyong mga propaganda, sa inyong mga naratibo. And that is a fact. Tanggapin nyo man o hindi, yun po ang katotohanan. Hindi nyo na po kami basta-basta mapapaniwala sa inyong mga paninira, sa inyong smear campaign. Aba, eh, mas matindi pa yung dinaanan ng pamilya Marcos. Lahat na lang ginawa nyo para hadlangan na makaupo si President Bongbong Marcos. Anong nangyari? Sino po ang nakaupo? Isang Marcos. Yung allergic na allergic kayo sa pangalan ng Marcos, siya po ang nakaupo ngayon. Or hindi nyo alam. Or tulog pa rin ba kayo? Kung noon, hindi kayo nagtagumpay, ngayon pa kaya? Na nasa likuran ni President Bongbong Marcos ang majority ng Pilipino. Dumaan ang September twenty-one, nasa na yung inyong pinapangalandakan na mag-aaklas muli ang tao, na magkakaisa ulit ang Pilipino para patalsikin si President Bongbong Marcos. May nangyari ba? <laughs> Parang wala tayong nabalita ang malaking crowd o malaking pagtitipon na naganap noong September twenty-one. Anong nangyari dun sa protesta nila sa Comelec? Pupunta daw ang libo-libong makikiisa at magpoprotesta sa pagkapanalo ni Bongbong Marcos dahil dala-dala daw nila ang mga ebidensya na nagkaroon ng dayaan noong twenty twenty-two elections. May nakita ba tayo sa social media? May pinost ba silang mga litrato na nagpapatunay na marami ang nakiisa sa kanilang protesta?
Iilan-ilan lang na mga litrato at mabibilang nyo lang kung ilan ang dumalo sa mga protestang yan. Tapos ang lakas ng loob nyong sabihin na mapapabagsak nyo at mapapaalis si President Bongbong Marcos sa kanyang pwesto. So, meron bang epekto yung mga inilalabas nila mga survey na bumaba daw ang trust rating at approval rating ni President Bongbong Marcos at ni V P Sara? This is not a perfect government. Or was there even a past administration that was perfect? So paulit-ulitin nyo man ang inyong mga propaganda para sirain ang P B B M administration o buwagin ang uniteam, you will never succeed. At bago po ako magpaalam, gusto ko lang po kayong imbitahan sa akin pong pangalawang YouTube channel, ang Tito Manny T V. Sana po masuportahan nyo rin ako doon sa akin ikalawang channel at sana makapag-subscribe na rin po kayo and support me in my other channel. Kayo po, ano ang masasabi nyo dito sa pagbaba daw ng ratings ni P B B M at ni V P Sara? Comment lang po down below and I will see you next time. Peace.